Hataw kung hataw ang seventy-seven candidates sa opening ng Miss Grand International twenty twenty-five Grand Finals ngayong gabi sa Thailand. Maging ang stage ay humataw din sa bongga. Kanya-kanyang pagrampa ang mga kandidata sa mahabang runway, suot ang kani-kanilang golden opening dress. Isa-isa silang rumampa at pabonggahan sa opening. Ilan nga sa mga humataw sa opening pa lang ay sina Ghana, Indonesia, Thailand, Venezuela at Philippines.
Emma Mary Tiglao, Miss Grand
Hindi naman nagpakabog si Philippines. Suot nito ang kanyang gold opening dress at full force ang kanyang confidence na ipinakita sa opening pa lang. Plakado ang styling, ang hair and makeup, perfect ang projection sa camera. Maganda din ang bato nito ng Philippines sa introduction. Makikitang tinodo nga ni Philippines sa kanyang aura at talaga namang nag-stand out ito sa opening. Ayan, anong say mo sa opening ni Philippines? Kabog ba o mas kabog sina Ghana, Thailand o Indonesia?